Ang sitcom na may pamagat na Da Person Family ay magtatampok sa mag-asawang Aga Muhlach at Charlene Gonzales kasama ang kanilang kambal na anak na sina Atasha at Andres Muhlach. Ang sitcom ay ipapalabas sa T V five ngayong May twenty twenty-four at ito'y ididirect ni Danny Caparas. Ang Da Person Family ay ang pagkakaisa ni Aga, Charlene at Danny na siya rin kanilang reunion project. Bago ito, si Danny ang direktor ng Okie Dokie Doc, ang top-rating sitcom ng aktor sa A B S C B N mula nineteen ninety-four hanggang two thousand. Dahil nagtrabaho na sila sa mga T V show noon tulad ng Okay Fine Whatever, May two thousand two hanggang August two thousand six, komportable na si Aga kay Danny. Ang sitcom ng Muhlach Family ay inaasahang magtatampok sa buhay at mga kaganapan ng pamilya Muhlach. Ito ay isang pagkakataon para sa kanilang pamilya na magkasama sa isang proyektong telebisyon at ibahagi ang kanilang mga talento at kasiyahan sa kanilang mga manunood. Ang naturang sitcom ay magbibigay din sa samot-saring mga tema at kwento na maaaring makakarelate ang mga manunood, habang nagbibigay ng isang masayang at nakakaliw na pagtingin sa buhay ng pamilya Muhlach. Ang cast ay kinabibilangan din nina Roderick Paulate at Bayani Agbayani ay dalawa sa mga kilalang personalidad na bumubuo ng cast ng sitcom ng pamilya Muhlach na Da Person Family. Kasama si Chad Kinis na isa rin komedyante. Ang kanilang partisipasyon sa palabas ay nagdudulot ng kasiyahan at sigla sa mga tagahanga, lalo na dahil sa kanilang kakayahan sa komedya at pag-arte. Ang pagkakaroon ng mga kilalang personalidad ay nagpapataas sa halaga ng produksyon ng sitcom at nagpapataas ng atensyon ng mga manunood. Sasabak din sa aktingan ng iba pang bagong talento tulad nina Sam Caloso, Head Evan Colleen, at Heart. Sa isang panayam kay Bayani, sinabi niya na ito ang unang pagkakataon na isang tunay na pamilya ang magbibida sa isang sitcom. Inihayag din ni Bayani na sila ni Roderick ay bahagi ng creative team ng sitcom. Sa katunayan, si Bayani ang nag-isip ng title na Da Person Family. Binanggit na ang mga kambal ay nagtatrabaho ng husto sa kanilang pag-arte dahil sila ang mga miyembro ng pamilyang Muhlach na kasali. At mayroon ng karanasan si Atasha mula sa kanyang pagiging bahagi ng Eat Bulaga. Tinutulungan din ni Atasha ang kanyang kapatid na si Andres, na bago pa sa pag-arte at kinakabahan sa kanyang unang pagganap sa acting.
Abangan niyo po ang Da Person Family. Ah, malapit na po sa T V five. Uh, masaya-masaya ako makasama aking buong pamilya. Pasensya na po kayo nabubulok sa Tagalog ko kasi sanay ako sa mga to.
Hindi naman ganun.
<laughs> Hindi naman ngayon. So, abangan niyo po ha, The, Da Person Family sa T V five. Ah, magte-taping na po kami.